Totoo kaya ito o pwede ring paawa lang to, ano ho, para makakuha ng simpatya nga itong mga KOJC members? Nakapasok na po ang ilang lehitimong media dyan sa compound. At yun nga, ang madalas makita natin ay yung kabastusan, pang-aabuso, sinabuyan ata yung isang grupo ng kapulisan, sinabuyan ng pagkaing baboy ng kung sino man. So iyan po ang totoong nakikita ng mga lehitimong media dyan. Pero syempre, etong SMNI, iba ang nakikita. Dahil ang intensyon ng peking media na yan ay baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Kaya kung ikaw ay nababaluktot o nabaluktot na ang kaisipan, kayo po ay kawawa. Ito, isa sa mga paawa nila, sa tingin ko tignan natin. Ito pong video na ito, na kuno nga ay ganito. Pinapakain daw nila na itong mga KOJC members ang miyembro ng kapulisan. Kahit daw nilusob sila, pero yung supply daw ng pagkain ng mga workers ay pinipigilan daw na itong mga kapulisan na ipasok. Kaya hindi sumusuko si Pastor Quiboloy dahil mga demonyo kayo. Yon. So may bago kayong rason kung bakit hindi nyo isinusuko kung ayaw isuko ni Quiboloy ang sarili niya. Na kuno ay mga demonyo ang kapulisan. Tapos si Quiboloy, ano ho? Appointed Son of God? 'Di ba? 'Di ba kahit papaano kung talagang appointed son of God ka, hindi lalabas sa mga bibig niyo na demonyo si ganito. Okay? Pero eto sa tingin ko hindi ako naniniwala dito dahil yun nga, taliwas ang nakikita natin. Ang nakikita sa social media, galing sa mga totoong media katulad ng TV5 na andyan na po sa loob, ay yung kabastusan at kawalanghiyaan po ng mga KOJC members. Mukhang talagang tinuruan, trinain na itong si Quiboloy kung paano maging walang hiya ang kanyang mga taga-suporta. Alright, may isa pa po. Ito pa, kumakalat din po ito. Isang netizen, kumakalat din po ito sa social media. Pinapakalat ngayon ng mga diehard. No wonder sila po ay mga taga-suporta rin ni Quiboloy. May lumapit sa akin na police from Davao de Oro. Sabi niya, wala daw memo yung pagpunta nila dito. Nagulat na lang sila na sa KOJC compound pala sila pupunta at magtatagal sila dito. Walang memo. Ganun ba talaga ang mga kapulisan? Ganun ba ang sistema ng kapulisan? Parang malabo to, ano? Magaling talaga itong mga diehard kuno mag-hobby, 'di ba? Magtagpi-tagpi ng kung anong kasinungalingan para makuha nila yung simpatya. Pero ang malungkot kasi diyan, hindi naman lahat ay naniniwala. Hindi agad-agad paniniwalaan ng taong bayan na nag-iisip ng tama ang ganito. Sabi daw ng pulis, miss niya na daw yung pamilya niya. Hindi siya nakakatulog ng maayos. Nabubwesit na rin daw sila kay Torre.
Okay. Sabi niya, si Torre naman daw ang nagdala ng kaguluhan sa Davao Region. Pero wala daw siyang magagawa kasi mawawalan siya ng trabaho na tanging inaasahan ng kanyang pamilya. Okay. Yan ang problema sa ating mga kapulisan, ano ho, kung ito man ay totoo. Ang trabaho po ay bilang kapulisan, hindi naman yan something na you would expect. Hindi rin yan something na laging hayahay. Kasi kayo po ay tagapagpatupad ng peace and order at ito po talaga ay gawain at trabaho nyo. I don't think may ganitong policeman na hindi alam yung nangyayari. Siguradong may memo din yan. Ulitin ko ha, sa tingin ko ito'y pakulo na naman na itong mga diehard na taga-suporta rin ni Quiboloy. Good luck!